Magandang hapon mga kaibon at nagpalipad na tayo ng ating kalapate ngayong araw na to at yung eto dalawa pumasok na at yung iba nandoon pa. So ayan mga kaibon at kararating ko lang ano. Bali ngayon lang ako nagpalipad, alas singko na po ng hapon. Ayan yung ating kalapate, kanina pa po yan lumilipad at ngayon lang natin binidyuhan. At medyo late silang tumuka, hapon na. Malapit na yung training mga kaibon. Kasi dapat training ngayong araw na to, kaso cancel siya. Cancel siya. So bali yung kalapati natin ay pinalipad na lang natin dito. At si paring Awing nga pala ay nagpa-training sa mga tropa sa Alabang. Ako hindi ako nakapag-training kasi tinanghali na ako ng gising at medyo masama ang aking pakiramdam mga kaibon. Ito yung ating kalapati at medyo gutom na oh. Ayan oh. Hingal na hingal mga kaibon ano. Pero okay naman sila. Ayan oh. Ayun nga yung iba oh, sa isang poste nagsama-sama oh. Tatlong piraso. Ayun oh. Isang poste nagkadikit-dikit sila. So okay naman yung ating kalapati at medyo matagal-tagal naman lumipad. Ayan sila oh. Yung isa hingal. Hingal na hingal oh. At mukhang diretso na dito sa pagtumbok sa atin sa pagdapo ng landing screen natin. Ayan oh. Yan. Ah, mga kaibon no. Paggutom talaga yung kalapate no. Kahit pa sabihin mong ano talagang dadapo at dadapo dito. Ayan oh. Mga South Chamber natin mga kaibon ha. At dun sa kabila may nag-aayos eh yun oh. So ayun. At tawagin natin mga kaibon para pumasok at mapatukan na natin. <clears throat> Excuse me po. Ayan na. Ayan yung ating kalapate, ayaw pumasok agad ano kasi may nagagawa dun sa kabilang bubong. Kapitbahay natin, ayun oh. Ayun oh, mga Spiderman oh. Mga taong walang tulog yan mga kaibon sa gabi. Tawagin dito yan sa amin, aswang. Gising sa gabi. Halos hindi na natutulog. So ayan mga kaibon, natayan na sila. At patukain natin. So, Nahulog yung isang ibon na kulay pula. Yun, oh. Ayan na. Yun. Yung nandun sa baba, breeder natin mga kaibon na pinalipad natin. Breeder natin yan. At ayun yung iba. Yan. Kahit may tao sa kabila, no? Pero talagang sasampa-sampa talaga sila. Pero nag-alangan pa rin sila kung hindi lang ito gutom, malamang hindi ito papasok at hindi ito dadapo. Ayun yung isa, oh. Nag-alangan sila pero pasok pa rin, oh. Nandun, oh, yung mga tao yun, oh, sa kabila, oh. Mga hindi natutulog yan sa gabi, ano. Yan, oh, Spider-Man, oh. Yan, oh. Tingnan nyo. Hindi natutulog yan sa gabi. Mga aswang yan, mga kaibon, ano. Pero ito yung ating kalapate. Lahat pasok na dahil nga sa sobrang gutom, ngayon lang sila napatuka hapon. Alas singko na mga kaibon, no. Pero okay naman sila, no. At medyo sa tingin ko, uhaw na itong mga kalapati na to. Kaya lang muna natin sila tumuka ng konti at maya-maya natin painumin ng tubig. So ayan mga kaibon, no. At update tayo dito, oh, mga kaibon, sa breeder natin yan, oh. Yung gagawin natin breeder sa south, sa norte pala, pang summer. Ito yung isa. Yan. At ito yung dalawa mga kaibon, ano. Okay na okay na sila, hindi na sila nagsasambunutan. Ayan, oh. Oh, mag-ali ka na, oh. Oh, di ba mga kaibon? Ali ka na. Hapon ko sila, ipinagpairing kahapon. So, ayan yung ating kalapate. Painumin na natin. At para naman malamang may makakalabas dito. Ayan, oh. Ating inakay na bagong inakay. Hello. Ala. Ngayon ko lang nalagyan ng tubig, ala. Nagkukumaus magsipag-inuman mga kaibon, no? Oh, nahulog na isa. Nahulog na. Bumalik din sa poste yun, no? Nandito, nakainom na. So, nakakain na yun. At malamang mag, ano yun, mag, mailap. Kasi nakatuka na. Mabuti na lang at wala nang aswang doon sa kabilang bahay. Ayan mga kaibon, at nakapatukan na natin. Ayan, bumalik uli, oh. Talagang gutom na, gutom pa at saka uhaw. Ayan, oh. Pumasok agad siya, oh. Grabe, bilis, ah. Uhaw nga mga kaibon. So ayan, binigyan natin ng tubig. At okay na sila. So naibsan na yung kanilang gutom.
Grabe. Yung ating kalapate. Di ko lang alam kung kailan ang training uli mga kaibon, no? Sa L P R. Kasi postpone siya. Gawa ng may bagyong paparating mamaya. Madaling araw. Sabado. Sabado ang dating mga kaibon. At okay na okay naman yun. Kinancel para hindi madisgrasya yung ating kalapate. Malakas daw yung bagyo kaya cancel yung ating training. First training sana sa may Santa Rosa. Yun, at hindi itinuloy. So yan yung ating kalapati. So bigyan pa natin ng konting patuka mga kaibon. Para naman masaya yung ating kalapate. Konti lang, no? Hindi talaga busog na busog kasi ano, late na sila napatuka. Dapat kaninang umaga pa, mga bandang alas diyes. Sanay sila sa alas diyes eh. So kararating ko lang at medyo masama yung pakiramdam ko. So bali yan. Yun lang natin napatuka. So yun mga kaibon, hanggang dito na lang. At uh, yung ating kalapate, goods na goods naman sila, no? At bukas titingnan uli natin yung ating ibon. At uh, pati itong bagong breeder natin, no? Pairing na talaga sila, oh. Proven pairing natin to mga kaibon, ano? Yung may anak to na nanalo. Nakahamig ng ano yan, survivor, solo champion yan. So dito tayo mga kaibon at okay naman yung inakay. Bali three days na nila ngayon dito yung inakay na inilipat natin ito. Yan. At saka tong isang checkered yan. Yan. Dalawa yan sila. Marunong na silang uminom, marunong na silang tumuka dito sa loft flyer. So hanggang dito na lang mga kaibon yung aking munting video. At maraming maraming salamat. God bless all. Bye bye.